Ilang linggo na ang nakaraan ng malalakas na pag-uulan at bagyo, pero isang lugar at subdivision sa Laguna, eto lubog pa rin sa baha. Tara mga bayan, tignan natin.
Ayun, magandang araw mga kababayan. Uh, dito tayo ngayon sa San Pedro, Laguna. Medyo maganda yung panahon. Nakalabas tayo. Araw ng linggo at uh, mga kasama. Ito nga no, San Pedro, Laguna. Ito nakita ko lang sa balita no. Uh, itong subdivision dito. Uh, nakapunta na po ako rito. May mga kakilala akong dito nakatira. Pero matagal na rin akong hindi nakabalik. So puntahan natin. Naalala nyo yung mga nagdaang bagyo, no? Mga tatlong linggo na yung nakaraan o dalawang linggo. Yung pag-uulan, no? Eh, uh, may isang subdivision dito na talaga naman daw uh, baha na lang forever eh. Or talagang kinakain na yata ng lawa. Oo, so puntahan natin dito sa barangay uh, Landayan. So ito na yung uh, uh, bayan ng San Pedro. Siyempre kung bago pa lang po kayo sa ating channel ay inaanyayahan ko kayong mag-like, mag-comment and subscribe. Hit yung notification bell para updated kayo pag may bago tayong video. So papagas lang tayo, mura nung gas eh. So balik tayo mamaya. Okay, so pupunta tayo ngayon doon. Medyo <laughs> kumukulimlim. Sana wag umulan, no? At uh, para mas uh, makita natin kung baha pa rin ba ron. Ang dami nagra-ride ngayon, linggo kasi. Mga naglalaguna loop. Tamang chill ride lang. So ito, tignan natin. Malapit na tayo sa Robinsons Galleria South, San Pedro. At uh, malapit na rin dyan, no? Kakaliwa tayo. Ang tagal ko nang di nakapunta rito, mga kabayan. Oh, tas alam ko yung isang street dun sa Pandang Pasita, baha din daw. So yun yung gagawin natin. So kakaliwa tayo. Medyo busy ngayon dyan kasi linggo ngayon. So sikat po yung pinupuntahan dahil po sa kay Lolo Uweng, no, na mapagmilagro, nakakapagpagaling ng uh, mga karamdaman. So tignan natin, kakaliwa tayo ngayon doon. Yan, dito. Sa tapat ng Unicity, dating D B Mart to, alam ko eh. Yan, pasok tayo rito. So muli, no, uh, tuwing mahal na araw, marami pong namamanata rito, no, mga naglalakad galing pa ng Metro Manila para po uh, ma mapuntahan, no, si Lolo Uweng dyan sa simbahan ng Landayan. So ito pupuntahan natin, ito po yung South Fairway Subdivision.
Kapag summer, okay naman siya kasi nap- nung unang punta ko dito, tag-araw eh. Normal, normal na subdivision lang. Pero pag tag-ulan, talagang ang bahang-baha raw. Dito hindi pa naman kita, no? So nasa two to three weeks ago na yung malakas na pag-ulan, yung bagyo talaga. Dito may shortcut dito pa simbahan eh. Ah, tignan natin. Sana huwag munang bumagsak tong ulan, no? At uh, may balak pa tayong mag-drone. <laughs> Ang dami nang nag-ano rito. Tagal ko na talaga hindi nakapunta. Ayun o, Alpha Mart. Dati wala <laughs> naman yan. Parang ano rito mga kasama, Baclaran vibes. Uh, pag pumupunta kayo rito. Pag uh, mahal na araw talagang uh, ako nagawa ko na ako mag uh, namanata po ako ng nakayapak. Ah, hindi naman nakayapak, naglakad, no? Hanggang dito. Kaya po talagang uh, sikat to, pati sa mga karatig uh, lungsod. So ito, hindi ako nagkakamali. Kanan dito yung simbahan ni Lolo Oweng. Santo Sepulcro yata, kung hindi ako nagkakamali. Tas dediretso tayo rito. Tignan natin kung baha. At tatantyahin ko rin, no, kasi yung gulong natin ay uh, tingin ko uh, baka hindi na, ayun no, may konting baha, no. Doon si Lolo Oweng. So diretso tayo dito yung pa South Fairway. Ayun no, isang senyalis na ng madadaanan natin mamaya. Ito, baha nga. So November twenty-three ngayon. Ah, bahang-baha nga. Hindi ko napapasukin to. Ang taas. Mga kababayan, ang taas nung baha. So tingin ko do drone ko na lang, no. <laughs> Hindi ko na i-ano yung motor natin. Pero ito, dalawin ko lang si Lolo Oweng. Eh, tignan pa natin dito. Ayan, no. Oh, ongoing yung misa. <laughs> May na po isa alang-alang yung ating sasakyan, no. At uh, agahanap na lang ako ng pwesto at papakita ko sa inyo. Mataas pa rin, legit. Oh, at hindi tayo naka-ready, no. Dito, alam ko diretso na ito, papasita. May parting baha rin eh.
So ito nga, no, pag diretso lang dito sa lugar ni Lolo Oweng, medyo baha pa rin. Hindi ko alam kung lulusong ko to. Baha pa rin, oh. Oh, hindi naman ganun kataas.
Ayan, so pinalipad na po natin si Bumblebee, no, dito nga po sa San Pedro, Laguna, uh, Barangay Landayan. Ito po yung mismong simbahan ni Lolo Oweng dito. At ito po yung mga bahayan, no. Ito po, check natin itong uh, subdivision dito. South Fairway po dito sa San Pedro, Laguna. At yun, no, meron palang ilog doon, no. Konektado, ang lapit lang sa lawa pala talaga nitong lugar na ito, no. So ito nga po yung parang pinakadinaanan natin kanina na hindi na tayo dumiretso. Kasi nakita na natin yung baha, no, mga kasama. At uh, hindi natin uh, kabisado, no, kung gaano ba kataas yan. So ayun, uh, makikita nyo dyan may ilog, dikit-dikit yung mga bahayan. Medyo makitid yung kalsada, no, uh, papasok at palabas. At ayun, may nakita tayong parang dredger. Oo, mga kasama, no. Uh, siguro para laliman itong uh, ilog. Anyway, ito nga, no, naging malailog itong kalsada. Ito yung pinaka main road po nila dito at makikita nyo, ayan, uh, lubog pa rin po, no? May baha pa rin. Uh, mga nasa dalawang linggo na o tatlong linggo na yung nakaraan, no? Nung bagyong Uwan, mga kababayan. At uh, ayan, no, tignan nyo. Oh. Siguro mga gatuhod, hindi ako sure, or kala, hanggang, uh, siguro, pero ito mga bayan, lagpas talampakan to, panigurado. Oo, sa makikita pa natin mamaya sa drone shot. So susubukan natin tignan, no, eh, pati yung mga eskinita, kung hanggang saan ba yung baha. Pero yun nga, no, ang kawawa kasi dito, bukod po sa mga nagtatrabaho, yung mga kabataan, no, uh, may pasok pa po sa school. Oh, yung mga bata pong papasok at uh, kawawa naman. No choice po yung iba siguro kundi maglakad. At alam niyo naman yung kalaban dyan, yung alipunga, buni at mga sakit. Lalo-lalo na yung nakamamatay na dengue. At ito nga yung isang eskinita, lubog din. At uh, yun, no, kawawa yung mga residente rito mga kasama. Kaya sama lang kayo, ito, libutin natin. Tignan natin yung kalagayan ng uh, lugar na ito ngayon.
Ayan, so nakita natin, no, karamihan talaga lubog pa sa baha, no. Ito yung bandang looban na. May parte rito medyo angat siguro to, no, walang baha. Yun nga lang talagang yun lang po yung uh, palabas eh, yung uh, daanan na iyon. So ito nga po may parte rito, ayan, no, tingnan nyo, kulay berde na. Kulay lumot na yung baha mga kasama. Ibig sabihin, di ba pag ganyan, matagal na ho yung uh, tubig, no, na nakatenga. So comment down below na lang kung tama po ako. Kasi kulay berde na, no, naglulumot. Siguro marami na ring uh, uh, organismo yan, no, yung ganyang tubig. At ito pa po, no, isa pa pong uh, kita natin dito, itong eskinita pa rito. Hindi ko alam kung may mga nakatira pa ba rito. Ayan, kulay berde na <laughs> mga kababayan. Kitang-kita po, nilapitan ko po ng camera. Ayan, no, kulay berde. So hindi na rin siguro safe tong daanan kasi nga baka madulas po. Or alam niyo naman, no, uh, sana naman wala pong mga makamandag na ahas. O, pero kalaban talaga po dyan yung mga mikrobyo, mga lamok, mga kababayan. So ayan, no. Gilid lang po yan nung mismong pinaka main road dito. Ayun. So talagang di ka makakapasok kung wala kang sasakyan. Pwede kang maglakad, pero parang uh, mga kababayan, uh, hindi po talaga uh, suggested, no? Kasi nga po, hindi natin alam kung ano yung nasa tubig. Oho. So ayan na yung kalagayan ngayon mga kababayan. At uh, sana may magawang solusyon na, no? Uh, sabi nga po nung mga uh, nabasa po akong mga artikulo, eh, dati daw po ito'y parang hindi naman talaga binabahayan, no? Parte ng lawa or mababa siya. Kaya ganito. So ano kaya magiging solusyon? So comment down below na lang at sana makagawa ang paraan ang L G U po, no, dito para matulungan tong mga residente, mga kababayan.
Ayan, so ito po isa pang anggulo kuha natin para matansya natin gaano kalalim. So gawin na lang natin batayan po yung dumadaan na kotse. Ayan, no. So parang hanggang lagpas na sa, sa ano, bumper, kung di ako nagkakamali. So kayo na po ang tumantya, no, kung gaano kalalim. Malalim po ito. Hindi po nakakamatay or ma- hindi mo ikalalunod, pero yun nga, no, medyo hassle. Lalo na na papasok ka sa school, papasok ka sa trabaho. Oh, so ayan, may mga naglalakad po tayong mga kababayan. So ito po yung pinaka main road, uh, palabas na po ito. Ganyan po yung dadatnan nyo, no? At uh, talaga namang uh, kawawa po yung ating mga kababayan ngayon dito. Uh, sana ay uh, may paraan pa, no? Ano, uh, medyo mahirap kasi marami ng mga bahayan. <laughs> Pero sana may makaisip pa ng uh, paraan po rito. Ayan, so ito po ay uh, bad news po yun. Ito naman good news. Ito po yung simbahan po uh, ni Lolo Oweng dito uh, sa Landayan. Ito po yung luma, hindi nadayo. At mukhang may ginagawa na po rito, no? Nakita ko lang din. So ang ganda. So malamang yung mga nagpipilgrimage, mga namamanata, dadating po yung panahon ay dito na, no? May uh, malaking parkingan. Opo, napakalapit lang nito sa Metro Manila. So comment down below na alam mo pangalan nito, nakita ko lang, pero yun, may nakalagay rin po Lolo Oweng eh, bahay ni Lolo Oweng yata, kung di ako nagkakamali.
Okay, so ayun, na-draw natin mga kababayan yung kalagayan ngayon ng uh, South Fairway, no? Grabe, uh, hindi naman lubog na lubog pero inconvenience talaga, no, na isipin mo baha yung ano, tas nilulumot na eh, kulay green na yung baha. Mga kababayan, sabihin parang matagal na yun doon, no? Mga iba't ibang bakterya na, no? May mga naglumot na yung baha eh. So yun, nakita rin natin may dumang uh, four wheels. Uh, natansya natin dahil doon yung gaano kalalim, no? Kawawa po, lalo na yung mga estudyante kasi may pasok pa rin. So sana po masolusyonan, no? Uh, talagang ano, ito mga kababayan, kwento ko lang, no? Siguro mga three years ago, nagche-check po ako ng mga foreclosed properties malapit sa Metro Manila. Ito pong South Fairway, ito po yung nakikita ko, ang mura lang eh. Ang mura lang, parang siguro wala pang two hundred thousand. Ma meron ka ng bahay, no? Tapos ma maano mo pa, mga thirty years to pay, ganun. So ganun mga kababayan.
Parang ang monthly mo nga lang isang libo, one five, ganun lang. So parang pahirapan kasi nga mura, pero yun pala no, ay uh, baha pa rin. So anyway, sana masolusyonan kaagad, magawa ng paraan para sa mga kababayan natin no, na uh, kawawa naman no, baka maging ano po ng mga sakit, dengue, alam nyo naman no, leptospirosis, pati mga buni. Oo, hindi nakakamatay pero nakakaano rin sa araw-araw po yun, nakaka-apekto. Okay mga kababayan, maraming maraming salamat. Kung nagustuhan nyo tong video, ay inaanyayahan ko kayo mag-like, mag-comment, subscribe, hit yung notification bell para updated kayo pag may bago tayong video. At uh, mga kababayan, kung meron kayong kwento regarding dyan sa pagbabaha or may gusto kayong pabisita sa atin na lugar, ay uh, comment down below. Oh, at uh, ngayon magpapasko na no. Ito pa konsuelo kung kayo po ay uh, magbubook via Klook ng inyong hotel bookings and activities, pwede nyo gamitin yung aking uh, Klook promo code neb andro Klook, no? Magkakaroon kayong discount. Maraming maraming pong salamat at keep safe at malasakit. Sarap maglakbay. See you po sa next vlog update mga kasama.